Listen to this, mga kapatid. You are so precious to God. Merong regalo si Lord na fulfilled life, ganap na buhay. And you are so precious. Hindi niya ito nilasada. Hindi niya ito pinadala, yung buhay na ito. Siya mismo ang nagdala. Si Jesus mismo ang nagdala nito. Ulitin ko, no? You are so precious to God na binigay sa iyo ng Diyos itong buhay na walang hanggan, ganap na buhay, hindi niya po ito pinadala. Hindi niya po ito nilasada ni Shopee, no? Kundi si Lord mismo ang nagdala nito. Kaya sabi diyan, "Dumating ako, dumating ako, dumating ako."